Hello, madam! Pasensya ka na, Diyos ko. Alam mo naman, bisitihan ang lola mo.
Hello! Sobrang busy, sobrang in demand. Hindi ka ba napapagod?
Actually, napapagod din naman, kaya lang laban pa din.
Ganon, kasi nakaka nakakadagdag naman sa kita.
Kailangan, oh, kailangan ilaban talaga para lalong gumanda.
O, hindi ba? Para gumanda at para yumaman palalo.
Di ba? Fruity, fruity.
Oo.
Ito na naman yung pinagmamalaki kong Chicken Joy at saka yung Pares Overload ko na lechon kawali at saka chicharon bulaklak. So, pero meron din naman tayong barbecue, may chicken inasal.
Ayun. Oo.
Pero, siyempre mag-isa ka lang naman, kaya ito lang muna ipapatikim ko sa'yo, baka di mo naman makain lahat.
O, hindi pa ako nag-aalmusal, ha? So, kayang-kaya ko yan. Masarap.
Thank you, madam.
Bakit pares?
Ito kasi bago ko nag-start, ah, nakita ko kasi talaga in demand yung negosyo ng pares dati sa mga kalsada. Eh, di ba kalsada naman ako galing. So, kaya ito yung naisip kong business kasi parang mas madali pag pares yung tininda kung mas maraming bibili at saka pagkain siya. Pero, may mga sigarilyo soft drinks pa rin naman ako nandito. May Diwata Mini Mart ako. Hindi ko rin nawala yan siyempre kasi dyan ako nag-start.
Diwata Mini Mart, why not?
Ayan sa kabila, oo. Ano lang yan?
Ang, kas ang kasunod na niyan, Diwata Mall.
<laughs> Hindi yung mini mart ko sa lamisa lang nakalagay.
Diba? Diwata Mall. O, bakit? Libre lang naman mangarap.
Tinawag ko lang siya na ano, mini mart para mas maganda pakinggan.
True. Yes. Ang daming mahirap, pero ang dami rin tamad. Uh, ang daming mga nakatira sa ilalim ng tulay. Ano yung sikreto para...
Kasipagan lang ang sikreto at sa diskarte sa buhay at laban lang sa mga pagsubok sa buhay, huwag ka sumuko. Kasi pag sumuko ka, hindi mo makakamtan yung ganitong klaseng ano, oh, di ba?
Oo.
Yung hindi mo makakamtan yung pangarap mo kasi sumuko ka, eh, hindi mo nilaban.
Correct. So ano naman ang feeling na sikat ka na ngayon pagkatapos ng buhay mo dati?
Ayan, ano, masarap lang sa pakiramdam, feeling maganda, pero nakapagod din pala. So,
Nakakapagod talaga yan.
so, okay lang naman, okay lang naman ang feeling ng isang maganda pala, kasi ngayon lang naman ako gumanda ng ganito, nakakapagod, pero laban lang.
Magsalita ka lang dyan, kakain ako. Okay.
Tapos syempre, di ba, yung mga ibang hindi lang napapicture kung ano na nakanas sa buhay na pinaglalaban. So, ako naman talaga minsan, busy sa negosyo natin, di ba?
Oo.
Ang hiniling ko lang naman, minsan bigyan niyo ako ng time para makapagtrabaho din, di ba?
Oo na.
Kasi hindi naman pwedeng dyan na lang ako nakaharap sa camera ng buong maghapon kasi hindi ko na namamanage yung tindahan ko, napapabayaan ko lang.
Oo. Correct. Uy, thank you ah.
Oo.
Pinakain mo pa ako.
Kasi beef pares talaga ako with beef mami. Ganun yung tawag dito sa mga pares ka na to.
Oo, oo, oo.
Kaya lang, sa lugar namin, sa sobrang dami na magpapares, parang pare-parehas na lang kami ng tinda. Nag-isip ngayon ako ng kakaiba. Naisip ko yung overload. Actually dati yan, may kasama pang tuwalya yan, tapos balat ng baka o baboy ba yun, ay mga ganyan. Kaya tinawag ko siyang overload. Ngayon sabi ko sa halagang one hundred pesos with unli rice, parang lugi ako. Tinanggal ko ngayon yung ibang kasangkapan dyan, ginawa ko lang dalawang menu para hindi pa ako lugi sa unli rice. So, lechong kawali na lang natira sa chicharon bulaklak. So ayan, dyan ako nakilala, yan yung pumatok sa tao.
Talaga. So may kita ka naman. Sabi nila, paano pa kaya kumikita itong si Diwata? Eh, napakamura. So, kumikita ka
Mayroon naman, bariya-bariya lang, hindi na ako naghahangad ng malaking kita. Ang importante dito, marami tayong napapakain na busog na busog sila, marami tayong natutulungan. Ako naman kumita lang ng five hundred, three hundred, matira, okay lang, basta ma-shoulder ko lahat ng expenses ko, masuldahan ko yung mga tao ko, lahat ng mga expenses ko, mabayaran ko, okay na yun sa akin. Wala muna akong boyfriend, ano lang muna, tikim-tikim lang muna.
Dun sa ating kay saya-saya, bilhin natin yung pares niya. Diba? Tapos mamimigay tayo ng, magpapakain tayo sa mga bata ng pares. Pero bibilin natin. Kikita ka. So, kung binigyan ako ni Diwata ng pares, ako naman magbibigay sa kanya ng pares and tsinelas! Palakpakan naman tayo dyan!